Ayan, first, second, third na po yan. Congratulations sa inyo. Hintayin na natin yung mga magpi-finish. Ayan, oh. Fourth. Sino yung nag-first? Sino yung nag-first?
Ito ba, ito ba, ito ba?
Ito. Anak, tatakan nyo nga sila. Tatakan nyo. Sulatan nyo. I-report. Jesly, sulatan mo yung number niya. Port. Port. Four. Ganon.
Pang ilan po ba ako?
Ay, port ka. Ito, pip. Four yan si Jesly. Tapos pip itong si, ano. Sulatan mo. Six. Ay, pip. Sulatan mo yung susunod, Jesly. Sulatan yung susunod. Yung one to ten. one to ten lang. Kasi pentel pen. Sulatan nyo anak yung susunod. Ay, yung six, seven, eight, nine, ten hanggang ten. Ere na, ere na, ere seven, oh, seven. Ay, six. Ere six. six ito, six.
Pang-anim ka!
Oo. Dito lang kamo. Kaya mo, pabalikin mo muna. Ere naman.
Sayang kong gulong.
Oh. Sabihin mo. Lagyan niyo yung number nila. six, six.
Tangina, hindi ko yung nasundan.
<laughs>
Hindi ko yung nasundan. Hindi ko yung nasundan.
six na, six.
Kala ko yung isang pasma, ano? Susunod sa inyo.
six. Yan.
Di nung di sumunod, sumunod na ako sa unang ahon.
Okay, very good. Congratulations. Sige pa, eh hanggang ten yan eh. Ay, takpan nyo muna. Jesly, takpan mo muna. Oh, sige, pahinga muna kayo dyan. So, ito na yung finish line natin. Oh, ayan.
Sir, alabang video yun, sir. Oh. Ah, top five ako.
<laughs>
Ay, six. Ayan, four.
Eh, ere na, ere na. seven, seven. seven, eight. Ere, seven, eight. seven. Tapos eight, ere eight. eight placer. Okay. Oh, sulatan nyo.
Ay, na, ikaw ate nakita ko kanina eh.
eight. Sulatan mo, seven nyo, no?
Boy, ikaw ba yung nakita ko kanina eh, nasa likod ako puti.
Gusto ko na, gago. Ako na, may gagawa na.
Lakasan na.
Eh, sayado eh. Hindi nag-aaya si J C eh. Nakikita ko sa bakaw eh.
Kailan ba ba, sir, yung ano?
Road bike natin, June twelve, anak.
Oh, nagbike ako nung ano lang eh.
Okay, sali kayo sa road bike.
Uy, ano ka?
June twelve tayo. Ayan, ayan, ayan. Jesly, Jesly, area. Ay, hindi kasali yan, yung road bike. <laughs> Si ano lang, yung road bike yan.
Tangina, naipit ako sa peloton. Ano ka, six?
Road bike to, road bike.
Akala ko susunod ka.
Seven.
Hindi kasali.
Akala ko susunod ka eh.
Sir, pangilan po to?
Tabi-tabi.
Seven na, sir. Oo, seven. Seven, seven.
Pangilan ako?
Oh, ere, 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 ere. Si number?
Uy, nine yun oh.
Number ano na yan?
Nasa tapat ni J J.
eight, nine.
Akala ko, akala ko susunod siya.
eight, nine. Oy, sulatan nyo na.
Kung sumunod, kung sumunod ka tayo.
Ayun, last.
eight, nine, di.
Ay.
nine pala to. nine ka pa ata.
Ten na po to.
Naipit ako sa ano.
ten na ba yan?
Naipit ako sa peloton kanina.
Oh, ay, naipit ka doon?
ten na ba siya?
Tangina, nung pagkaano nila. Nung sa may matarik na ahon.
Jesly, ten na ba yan?
Oo. Biglang nag-uno-uno.
Okay na, okay na.
Siyempre,
Sampu na.
Ten place ako?
Oo.
Ten!
Ten place!
Yung ano ko, yung tawag
Okay.
Ah!
dito, yung salida ko, nawala.
Bilangin mo nga lahat.
Ano kanina?
ten na ba yan? Sigurado ka?
Bakit nga ako akala? Nawala, nawala ako sa likod ko.
Two, four,
Naipit nga ako sa may ano, peloton.
nine.
nine pa lang.
Hinahanap nga kita. Pa, pa,
Ten na.
ten na ba?
palingon-lingon ako sa likod, hinahanap kita ka ako.
Tete.
Six.
Wala ka ako.
Hoy, bilangin nyo nga yun. ten na ba kayo? one, two. one, two, three, four.
Tangina, tagiliran hayop.
Nine.
Tinitiis ko eh.
six, seven, eight.
Oy, sino yung nine?
Hoy! Hindi pa, hindi na makasali yun eh.
Oo nga, ten na po.
ten na ba? one, two. one, two, three, four, five, six.
Nasaan na yung full tank sa vitamins? Nawala. May tubig ka ba, bagay?
eight.
Full tank sa vitamins eh.
Ayos! Ayos!
Si Chi, pang ten. Wala na.
Wala na, wala na. Ito, ito, ito eh.
Wala na ba? Uy, sino yung
Sir, sir,
bilangin niyo?
Ah.
shoutout sa mama ko. Bigyan ako three hundred.
ten na, ten na.
<laughs>
Dito ako, nanalo na ako.
Two, four. Hindi ka pasok, boy.
Nalo ka na. May medal kayong lahat. Lahat ng ten.
Hindi ka pasok, boy.
one to ten.
Hindi ka pasok. Hindi ka nakapasok.
eleven. Finisher, eleven. Finisher. Okay na yan. Finisher yan. <laughs>
Wala ka sa pel sa ano. Harap daw kami.
Uy, nawawala ata, boy.
Dami ko pa palang tubig, di ko ininom.
Nawawala.
Sino ba yung four?
Ten place.
Eh, di pang apat. Ikaw.
Ikaw.
Ikaw ba?
Hindi, yung ano, sinulat natin linya.
Tas ito yung six. Ito yung T J. Tas
Eh, sino yung three?
ito yung seven. Ikaw yung panguna.
Ay, six. seven si Delphine.
Panguna ka.
Five ba?
seven ka ba doon?
Uy, lakas ah. <laughs>
Kailan ka ba?
Pasok kami ni C J. Pasok kami ni C J.
Ilan place ka, boy? Ako ten.
Yes, Delphine!
May tubig ka ba, boy? Wala akong dala. Andun yung bike ko.
Lakas ni Lodi.
Nagba nagbas nagbasa ka ba ng damit? O pawis? Ay, nagbasa ka.
Tubig.
Okay.
Ano ko? Seven. Ano ba?
eleven.
Nagtulungan lang kami nito eh.
Putang ina mo, di ka papasok.
Gagi, kinabahan ako kanina.
Tang ina, akala. Kung nakasunod ka pa ano, kaya natin sila pa mahabol.
Yung truck, putang ina. Oo.
Hinarang ako.
Madali lang kanina.
Yung truck kanina mo overtake, biglang pumasok yung dalawa.
Gagi, lilipad kami nito.
Pero okay lang, nasaan naman eh.
Tulo pa ako.
J B, ano masasabi mo?
Diba doon sa may kuba-kuba, sa may baba ng baul.
<laughs> Ayos
Ano na to yung kamay ko?
Di ba may ipit-ipit, yung may bako-bako kasi nagkano sila eh.
ba? Ayos ba?
Nag-shift sila pataas eh. Malakas yung apat na ano, sinundan ko.
Ah. Wala kaya nasugatan. Okay lang.
Ayos yung daan eh. Panipawas yung salamin ko.
Si J B tas si ano, Kuya.
Sa ano?
Okay, tabi kayo anak. May mga may mga truck dito.
Ipang Makalachi.
Ito, kabit ako. Ay, boy.
Master.
Sunod na sana ako sa inyo, hindi ako
Ah.
Sino ba yun yung isa?
Mayroon, magkano yung price ng ten place?
Ano, one to four.
Mga piso.
Ay, ano?
<laughs>
one to four. Ano? six to ten.
Piso.
Ilan, sir? five hundred.
<laughs> one hundred.
Ay.
one hundred, five hundred, ganun.
Ano, six to ten?
five hundred ako, sir.
eight hundred.
Hindi, one hundred ka lang.
eight hundred. eight hundred. May pan-date na ako.
Ah! Uy, pengi!
Puta, wala kayo.
Ako may pambakla na ako.
Ay! Ganun.
<laughs>
Ganon.
Pumasa pa, sir.
Ha?
Pumasa pa.
Oo ba?
Kala ko kanina, ala na, hindi na makakahabol.
May pambili na akong maraming tubig.
Magkano, anong price ka ba, boy?
Oh, anak. Musta?
Pare.
Ayos ba?
Hindi,
congrats.
Update. Ano, four.
Ayos. Kahit pulikat.
<laughs> Okay lang.
Sabi sa'yo, boy.
Pinulikat ka ba? Ito mga ensayado to eh.
Pulikat ako kanina.
Ensayado.
Kain dito.
Oh, Cloud nine.
Kaya di ako makatayo eh.
Ano? Pare, tuloy. Naramdaman ako eh.
Ay, re, re, si ano, finisher.
Ano ka mo?
Talo. <laughs>
ten place ako, boy!
Sayang.
Jermaine! Ay, si Jermaine ah.
Boy!
Kala ko mauna pa ako ni Kuya Jimboy.
Ten place ako, boy!
Ma! Fourth place.
<laughs> Ay, alang medal yung fourth place eh. <laughs> Fourth place eh, wala.
Wala talaga, sir. Ano? Pang five, meron.
Hindi, meron.
Ay, sino yung first place daw?
Yan.
Ah.
Sino first place?
Si, sino yung first place natin?
Sir ako.
Ay, rin pala. Yeah.
Sila kuya sa ahon, puta ina.
Per!
Diba kaya ka nakawala kanina?
Jasper!
Yung mga kasama natin kanina na chase group.
Per!
Ayaw umano. Ayaw magtrabaho.
Laki ng trophy, sir. Pero kalaki naman.
Sabi ko ako, magtulungan na lang ako para mahabol.
Trophy.
Eh, sila di ba kanina?
Yung first place lang may trophy, tapos medal. Medal na lahat. Yung first two, ay second to ano.
Putang ina mo!
Pero kung nagtatrabaho, trabaho lang.
Uy, putang ina mo, yung usapan natin, gago ka.
Ah, <laughs> may usapan pala ah. Oy anak, itago mo yan. Mamaya ipakikita sa awarding yan. Huwag niyo iwawala. Ayan. Oh, nakayari na po. Ayan po. First to ten. Ito na po sila. Nasa finish line na po kami. Congratulations. Ayan sila. Pagod na pagod ang ating mga bikers. Ayan, mga dumarating na po yung mga finishers natin. Dumadating na po yung mga finishers natin. Ayos. Ayan, bike nyo, itabi nyo. Ay, doon muna kayo sa kubo. Ay, anak, sa kubo muna, sa kubo, sa kubo, bilis. Oo, sa kubo muna. Sasabay-sabay tayo sa awarding doon sa may barangay hall. O, nalaglag yung ano, shades. Kubo muna, tabi muna yung bike, tabi muna yung bike, anak. Tabi muna yung bike doon, oh. Sa kubo muna lahat, kubo, kubo, kubo. Hindi dyan, sa kubo doon. <laughs> Kayo talaga.
Sige anak, kubo muna. I iayos muna yung bike doon. Iayos muna yung bike. O, yung helmet, oh. Kanino yon? Gilid muna kayo doon sa kubo. Sa hideout natin. Ayun, oh, doon. Punta na kayo doon. Ayun, oh, sa may kubo doon. Punta na kayo sa kubo. Gilid muna. Gilid muna. Up, up, up. Oh, up, up, up. Anak, kubo muna doon sa gilid. Sige na. Kubo muna kayo. Sige, sa kubo muna kayo. Doon muna kayo mag-intay. Para hindi kayo mainitan. Ah, sige pa, sige pa. Kubo muna, kubo muna. Hoy, tabi, tabi. May truck, oh. Hoy, tabi kayo. Ipong matics.
Sir, pwede sir, meron motor bibili ng tubig. Sa baba.
May tubig tayo doon. Mamaya na.
Tangina, boy, panloko sa inyong dalawa. <laughs>
Hoy, tabi.
Ay, lagay ko mananalo ngayon.
Tabi, tabi.
<laughs> Ano ba yun, ano ba?
Eh, dito nilagay.